Mapagpalang araw, mga kasambuhay. Halina kayo, samahan ninyo kami sa ating pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Ito ang lahi ni Hesukristo na mula sa angkan ni David, na mula naman sa lahi ni Abraham. Si Abraham ang ama ni Isaac, si Isaac ang ama ni Jacob, na ama ni Juda at ng kanyang mga kapatid. Naging anak naman ni David si Solomon sa dating asawa ni Urias. Si Solomon naman ang ama ni Roboam, si Roboam ang ama ni Abias, at si Abias ang ama ni Asa. Si Asa ang ama ni Josaphat, at si Josaphat ang ama ni Joram, na siya namang ama ni Osias. Itong si Osias ay ama ni Jotam, na ama ni Akas, at si Akas ang ama ni Ezekias. Matapos ang pagkakatapon sa Babylonia, naging anak ni Jeconias si Salatiel, na ama ni Zorobabel. Si Zorobabel ang ama ni Abiud, na ama ni Eliakim, at si Eliakim ang ama ni Asor. Si Asor ang ama ni Sadok, na ama ni Akim. Itong si Akim ang ama ni Eliud. Si Eliud ang ama ni Eleazar. Si Eleazar ang ama ni Matam, na ama ni Jacob, at si Jacob ang ama ni Jose, na asawa ni Maria. Si Maria naman ang ina ni Jesus, na tinatawag na Kristo. Sumakatwid, 14 ang saling lahi mula kay Abraham hanggang kay David. 14 mula kay David hanggang sa pagkakatapon ng mga Israelita sa Babylonia, at 14 din mula sa pagkakatapon sa Babylonia hanggang kay Kristo. Pagsasadiwa. Ito ang lahi ni Hesukristo mula sa angkan ni David na mula naman sa lahi ni Abraham. Maaari naman sanang bigla na lang sumulpot si Kristo sa gitna ng mga tao sa kanyang kalwalhatian. Makapangyarihan ng Diyos, kaya niyang gawin ito. Pero pinili niya ang daan ng pagmamahal at niyakap niya ang ating pagkatao, simula sa sinapupunan ng mahal na Birheng Maria hanggang kamatayan. Inangkin niya ang kinasasadlakan ng pagkatao, bahagi ng kanyang pagkatao bilang tunay na Diyos at tunay na tao. Ang pagtaas at pagbaba, ang palikulikong paglalakbay ng tao na animoy walang direksyon.
Pinili niya ang salinlahing naghalo ang liwanag at dilim, kabutihan at kasamaan, lantad at kubli, makapangyarihan at mahina, naaalala pa at limot na. Sa ibang salita, pinili niyang maging tao sa pagyakap sa salinlahing kumakatawan sa bawat taong nabuhay sa mundo, gaano man kaikli o kahaba. Dito pa lang, mababanaagan na ang pagpapahalaga ni Jesus sa pangkaraniwang pinagmulan ng sangkatauhang minamahal niya.
Naway nadama po natin ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Samahan po ninyo muli kami bukas sa aming pagninilay. Ito nga po pala si Father J.K. Maleficiar ng Society of St. Paul na nagsasabing, All for the Gospel.